Igan, mula mga estudyante hanggang sa mga aso't iba pang alagang hayop, apektado ng napakainit na panahon.
Patuloy po ang babala ng mga eksperto na mag-ingat sa mga epekto ng sobrang init gaya ng nosebleed o pagdurugo ng ilong. Saksi, si Lea Alves.
Mas mahirap daw para sa children with special needs ang mainit na panahon. Nakaka-trigger o nagdudulot daw ito ng tantrums sa SPED learner.
Hindi ko sila na-overload ng mga activities para at least hindi lalong mas stress yung bata. Kasi pag ang daming activities tapos ang init, magtatantrums talaga. May mga times talaga na iiyak na sila.
Kahit nga raw may aircon, ramdam ang init. Kaya may mga hindi rin nakakapasok dahil sa pananakit ng ulo. Ganoon din sa mga regular class. Mainit pa rin kahit 5 na ang bentilador sa ilang classroom. Kaya minsan sa pasilyo na raw nagkaklase ang mga estudyante. Sa Las Piñas East National High School, nilimitahan ng outdoor activities.
Yung mga medyo strenuous activities sa loob din ay pinaiiwasan na lang namin. Pero tuloy-tuloy pa rin yung pasok nilang araw-araw.
Bukod sa heat stress, pwede ring maging sanhi ng pagdurugo ng ilong ang sobrang init.
Kasi di ba may mga superficial tayong mga ugat dyan, and it can burst dahil nga sa sobrang init. Pag nag-bleed yung nose mo, don't panic. And then you press it, yung itong dalawa, press mo lang siya, medyo naka-forward lang ng konti, di ba? Press it for 5 to 10 minutes. You can also, kung nasa bahay, meron kang yelo, pwede mong lagyan dito ng yelo sa area na to. Kasi yung cold can constrict the veins, di ba? Titigil yung pagdudugo.
Prone din sa nose bleeding ang may hypertension, kaya mabuting i-monitor ang blood pressure. Bilin ng Department of Health, parating uminom ng tubig para maibsan ang init ng katawan, magsuot ng light clothing at umiwas sa sun exposure at may init na lugar.
Kasi kung mga temperatura is mga 41 degrees centigrade or more, yung ating katawan kasi, yung pagbalance niya sa temperatura ng katawan ay na-disrupt yun. So, dyan yung nagkakaroon na initially is heat exhaustion. Pag malala na, magli-lead sa heat stroke.
Pati nga raw mga alagang hayop sa Pangasinan, apektado na rin ng init. Sa Dagupan City, 8 hanggang 10 aso ang namamatay kada linggo ayon sa City Veterinary Office. Ang ilang kambing naman daw nabulag.
Kinatay ko na kasi tatlo sila yung kan eh. Nabulag. Kinatay ko na lang para kaysa maperde, mapakinabangan.
Ayon sa Office of the Provincial Veterinarian, ngayon lang nakapagtala ng pagkabulag sa mga alagang kambing na isinisisi sa matinding init. Pero iimbestigahan pa nila kung may iba pang sanhi.
Naglutangan naman ang mga bangus sa isang palaisdaan sa Binmaley, Pangasinan. Bukod sa Binmaley, mayroon na rin daw na itatalang gataw sa bahagi ng Western Pangasinan at sa ilang palaisdaan sa Dagupan City. Nag-iikot ang Provincial Office of Agriculture para magsagawa ng validation. Kasabay nito ang pagpapaalala sa mga mamimili na maging mapanuri. Mahigpit din ang isinasagawang inspeksyon sa Dagupan City para walang makapasok na mga gataw na bangus sa pamilihan. Para sa GMA Integrated News, ako si Lei Alviz, ang inyong saksi.
Mga kapuso, saksihan ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang Saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.